At nabili na ni nanay. Tada, dan, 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 dan. <laughs> At nagalak na ang... Hello po, welcome po sa aking YouTube channel, Jahz for Vlog, E J Firme. Ano po? Um, ngayong umaga ito, bibili tayo ng ano, ukelele. Kasi nagpapahanap si mama ng ukelele. Gusto niya may ukelele daw eh. So minahanap ako, mura lang, five hundred pesos lang. Tara po, punta natin. Let's go! Guys, malapit na po tayo. Nakabili tayo ng ukelele. Ayan. Sa halagang five hundred pesos. Ayan, maganda yan. Oh, makinis pa. Oh, di ba? Hindi nalugi. Malayo pa naman pinunta namin. Oh. Ito po. Ito yung binili kong gitara, oh. Ukulele pala, hindi gitara. <laughs> Yun, ang kinis pa, di ba? Oh.
Tapos may kapo pa yan. Ang cute ng kapo niya, oh. Oh. Sa halagang five hundred pesos lang, guys. Mm. Parang bago pa siya. Pinili ko, hindi ko na pala nabidyoan yung nagbenta, si ate. Ano po? Tapos mayroon tong pick. Pick, ayan po. Oh, may pick pa. Parang bago pa, guys. five hundred lang. Mm. Oo, di ba? Tugtog tayo, tara. Kaso paano ko matugtog niyan? Isa lang kamay ko. <laughs> Sige po, yan lang. Pinalam. <laughs> Aking Maderes.
Payag pa sa
<laughs>
Ano?